Guys, good morning. At siguro ito yung ito na yung real talk. <laughs> Kwento lang tayo guys kasi napapansin ko kasi sa mga content creator tulad ko, ilang taon na ako guys, siguro hindi five years o six years na sa YouTube, larangan ng social media. Sa YouTube ako guys nakapokus kasi doon lang ako nakaano eh, doon ako monetize sa uh, YouTube. Bago ang lahat guys ay copy muna tayo. Um, nagkakape habang umaga pero magkwentuhan muna tayo. Kasi nakikita ko kasi guys, kung talagang hindi ka magaling sa uh, I mean, editing, mahina yung ano mo guys, mahina yung views mo. Kahit na marami ka nakikita na naisip na pwedeng gawin at saka solo YouTuber ka, solo ka, mahirapan ka guys. Kasi lalo pag hindi ka patok sa ano ano sa mga tao, mahirapan ka. Nakikita kasi guys, nakikita ko sa ano yun guys, sa editing, yung nakikita yung uh, magandang ano mga video. At saka ano ka, uh, kung marami kang pera, kung marami kang pera guys, uh, sigurado mabilis yung pag-angat ng revenue, mga views mo, malaki, malaki talaga. Yun talaga yung ano, tapos yung yung tutulong ka sa kapwa mo, tuloy-tuloy, man mabilis. Mabilis talaga guys. Yun ang nakikita ko eh. Kasi sa ako, sa more than five years ko, mahina talaga yung views ko guys. Mahina, mahina. Halos walang sinasahod. Magantay ka ng mga, magsahod ka ng mga three months, four months. Yan, sasahod ka lang guys, mga five K lang. Ganon kahina yung ating ano, no? Hindi tayo masyadong popular sa mga tao kasi wala naman tayong ginagawa na mas, mga jokes. Yun, bihira lang naman tayo. Yung mga tumutulong ako guys sa mga mga homeless sa kalsada, pag may nakita ako, nakamotor ako guys, yung ginagawa ko, inaabutan ko sila kahit konti, uh, pambili ng pangmerienda, tinapay. Kasi naawa din ako guys. Katulad din nila ako, nasa kalsada rin ako eh. Sa kalsada rin ako namumuhay. Kaya binibigyan ko siya, nag-share blessing ako guys. Pag mayroon lang. Pero pag wala, eh, hindi lang, <laughs> hindi rin po. Ganun. Hindi type nila. Pero ginagawa ko lang ito guys kasi parang memory ko na lang, memory na lang din. Yan. Saka libangan na rin. <clears throat> Yan. Dito rin ako natuto na Tinanggal ng konting hiya, siyempre hindi na tayo masyado nahiya sa camera. Yan. Kaya yun. Share ko lang yun guys, yung mga nakikita ko sa mga ating mga sikat na mga ka-vloggers na mga yan. Shout out sa inyo lahat sa mga sumisikat yan. Pagbutihin nyo, ingat kayo sa mga in, maano kasi alam mo naman mahigpit ngayon ang mga bawal yan. Good morning guys. Uh, ingat tayo lahat. Happy Sunday. Uh, happy Sunday guys. Good morning.